Eto na, kamakailan nga po ay nagpasaring si Nico Locco kay Vice Ganda kung saan sinabi niya na you aren't in a comedy bar when where everyone is expected to let jokes slide. Di ba dapat it's a family-friendly noontime show para sa mga viewers to watch and enjoy? Ang tanong po, nasa tamang timpla ba ang patawa ni Vice Ganda sa kanilang noontime show o pang-comedy pang-comedy bar lang ito para di gayahin ng mga bata? Ayan.
Ayan.
<laughs>
Ayan ha, isip-isip.
Ayan.
Asan ng ano,
Ay, ala, hirap ah.
Nasaan na?
asan ang mahawagang ano,
Mahiwagang ano, fishbowl.
ang tawag dyan? <laughs> Diyos ko.
<laughs>
Pero mabigat-bigat ang itapik natin. Ako.
Nasa tamang timpla ba yung pagpapatawa? Pang-comedy bar lang ba ang dating?
Oo. Tama lang ba para sa isang non-time show hanggang comedy bar na lang dapat yung mga ganong patawa, mga joke, parang ganon.
Ah.
Ano yon? Ay, Diyos ko.
Ay, baby.
Ayan.
Baby.
Yes, nasa tamang timpla.
Okay.
Diyos mio, alam naman natin si Vice Ganda na kapag nagpapatawa, eh syempre alam niya na yung nangyari dati nung meron siyang jinok-joke na na-offend. Pero dito, nasa tamang timpla yung pagpapatawa niya na talagang carry na carry ng mga manonood na hindi sila ma-offend.
Wow.
Although yung iba, offensive ang dating sa kanila, lalo na yung sinasabi kay Ogie Alcasid. Pero hindi, nasa tamang timpla. At ito pa ang pagkakaalam ko, minsan si Vice Ganda, yung pagpapatawa niya kasi kinukulang siya ang pagkakaalam ko. Minsan humingi siya ng tips doon sa magkaibigan si Jugs and Teddy.
Ganon?
Yes, kung paano, ano ba gagawin ko dyan pagpapatawa? Kasi minsan po sa araw-araw na show nyo na napapanood ka, minsan nauubusan ka rin ng pagpapapatawa. Ng correct.
Ganon?
Tama, nasa tamang timpla.
Sa akin, no, pang comedy bar.
<laughs>
Sabi mo nga nahirapan siya, pero dapat siguro, kasi hindi mo talaga mapiplease lahat ng mga manunood. Meron talagang napipikon, hindi nagugustuhan ng joke, kasi nga, iba yung talagang patawa ng comedy bar. Kasi grabe talaga ang bardagulan pag comedy bar, di ba? Parang ganun. So yung iba, hindi talaga masakyan si Vice. So no talaga, kumbaga, paninindigan ko to at agree ako sa sinasabi ni Nico Locco na dapat timplado lang, parang ganun yung ano, yung patawa mo sa non-time show kasi pampamilya yan. Kumbaga yung iba, yung mga bata kasi baka akala na okay lang na binubuli, ginag- binabardagol yung ano, yung mga gino-joke mo. So siyempre, dapat ilagay natin yung tamang ano talaga, panonood, yung tamang timpla para sa T V show na iba naman talaga sa comedy bar. Kasi ang comedy bar, ano lang naman eh, yung mga bata minsan hindi masyadong nadadala sa ano, 'di ba, sa mga bar, lalo na pag ano, pag mga bata-bata yan kasi mapupuyat sila, iinom ng alak. So iba talaga yung T V show, iba sa comedy bar. Ayun.
Pero friendship, sa mga comedy bar din minsan, ang mga nanonood, nagpupunta doon, na-o-off din minsan sila, di ba, sa comedy bar.
Kaya, kaya nga, exactly. Oo.
Pero eto, siguro naman merong parental guidance. Anak, huwag mong gagayahin yan, ha, yung ginagawa ni Vice sa pagpapatawa. Sa, ganyan lang, ganyan lang talaga si Vice magpatawa. Sabi, pinapayuhan yung mga anak. Ganun lang, ha.
Pero alam mo, friendship, kasi minsan, wala nang panahon ang mga magulang, lalo pag nasa trabaho sila, na yung mga anak nanonood na malayang nanonood ng telebisyon.
Ganun.
Di ba? Baka akala nila minsan, okay lang yung ganong mga klaseng patawa, okay lang yung nambubuli kasi napapanood nila. Parang ganon. Kumbaga, ang hirap din kasi na, ano, na, nagagaya ng mga bata. Yung point na yun na kasi pinapanindigan ko to. Yun.
<laughs>
Saka sabi mo nga, sa comedy bar, may mga napipikon din. So how much more sa T V kung napapanood mo na ano, kapikon-pikon yung mga patawa. So hayaan na lang natin sa comedy bar yan. Kumbaga, swabe lang dapat ang mga jokes na gagawin sa mga non-time show. Yon, Mari, anong point mo dyan?
So, ikaw, Mare. <laughs> Sasabi ko, Mare, di ba?
In fairness, ah, maybe, oh, pwedeng may point, may point si Kuya Roldan, may point ka rin naman.
Okay.
Tama, for, for how many years, di ba, bago naman si Vice sa T V, eh, ilang years siya sa comedy bar. So, hindi talaga, um, hindi mo talaga ma, kumbaga, hindi mo talaga mapipigilan na nadadala mo yung brand of comedy mo sa noontime show kasi doon ka galing, kumbaga doon ka nasanay. So, may mga times talaga na minsan din talaga, pag nagpapatawa siya, parang minsan may ano, may off moments.
Okay.
Pero yon is understandable. Kasi nga, ay, oo nga pala, nasa noontime show ako, ganun. Pero compared naman dun sa pagkuk sa, ah, comedy niya sa, sa bar, medyo nag-tame na rin siya eh, 'di ba? Talagang inag-adjust din siya into a noontime show kasi alam naman natin na pagka noontime show, siyempre pinapanood ka ng M T R C B. Medyo tame na rin siya compared dun sa pagpapatawa niya dun sa co- comedy bar. Yon.
So, therefore,
I therefore conclude na parang feeling ko naman, oo, hindi, may, may time din naman na nawawala siya ng kaunti,
Therefore, you're both correct. <laughs>
oo.
pero naibabalik naman niya sa tamang timpla. It's because of yung awareness niya na nasa noontime show ka, di ba? Ba't may mga batang nanonood.
Hmm.
So, kayo po mga classmates. Oh, dagdagan mo, di ba ikaw dagdagtong?
<laughs> Hindi, kumbaga, kayo ba mga classmate, dapat ba na ang joke ni Vice Ganda ay naakma sa It's Showtime or pang-comedy, pang-comedy bar lang ito?
Ah. Correct. Oh, ang, ang dating, correct.
Oo, parang ganon. Yun.
Mm.